Anne Curtis may maanghang na mensahe sa mga nakikialam sa kanila ni Erwan. Naglabas ng maanghang na mensahe si Anne Curtis para sa mga taong nakikialam sa isyu nila ng asawang si Erwan Heussaff. Sa kanyang social media account, diretsahan niyang sinabi na wala nang ibang dapat makialam sa kanilang pribadong buhay. Ayon kay Anne, ang mga nagkakalat ng chismis ay nagpapalala lamang ng sitwasyon. Iginiit niya na ang kanilang relasyon ay sila lang ang may karapatang ayusin. Dagdag pa ni Anne, mas mabuting respetuhin na lamang ang kanilang privacy. Marami ang nagulat sa kanyang pahayag, ngunit may mga sumuporta rin. Inamin ni Anne na nasasaktan sila sa mga maling balita. Hinikayat niya ang publiko na itigil na ang panghuhusga. Sa kabila ng issue, nananatiling matatag si Anne sa kanyang posisyon.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.